Thank you, thank you all guys for coming. Lahat ng nagpunta po, maraming maraming salamat. At ano, matatapos na din mag-update sa awa ng Diyos, umokay naman na yung ano, yung channel natin. Meron na siyang dollar sign. Thank you, thank you sa lahat ng mga BFF team. Sa aming Ayuda Queen.
Sa aming team leader na si Sir Ricky B. Vlogs, sa aming Ayuda Queen na si BFF Admin, BFF Jinsky, matulog ka na. Anong oras na po? Si BFF Archer, BFF Maria Robis World, BFF Sander, BFF RCR sa pagpupuyat na hindi na natutulog po. So, yung iba, si BFF Riders, Sir Riders Bong, BFF Mac, hala, hindi ko na makita, BFF Pamilya G, maraming maraming salamat. Sino pa? Yung mga nauna, si Ma'am Josephine Barcibal Salazar, salamat po sa pagdalaw. Si Boss R Official, ay, nandiyan ka pala. Sorry, sorry. Sir Roger. Si Sir Roger, Roger Villarin Official. Thank you. Thank you sa pagbisita. Sino pa? Si Idol Loward. Aha, hindi na makita. Nasa taas na. Si BFF Jam, salamat BFF sa pagbisita. Tapos si Idol JCL USA, saka si Winter. Si BFF Erlene. Oh, BFF Emerald. Salamat, salamat BFF. Yung mga nagpalipad, si BFF RCR, si Idol Berto, saka yung mga nagpaano ng memberships. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Yung mga iba, BFF RCR, ala, hindi ko na makita. Thank you, thank you guys. Thank you. Salamat.